Alam mo ba na sa kasaysayan natin may literal na bata na sumali sa Katipunan? As in, hindi lang siya chismoso sa kanto, lumaban talaga. At tinawag siyang Siling Bata. Maliit pero matapang, parang sili nga. Gusto mong marinig ang kwento niya? Tara, simulan natin ito. Isipin mo to, bata pa lang, pero kasing tapang na ng isang sundalo. Oo, totoo yan. May batang Katipunero sa Bulacan. At ang pangalan niya, Siling Bata. Kung akala mo ang Katipunan ay puro matatanda lang ang lumaban, mali ka. Kasi pati mga bata, may ambag din sa rebolusyon. At isa sa pinakamatinding example, si Patricio Dionisio, aka Siling Bata. So, bakit nga ba Siling Bata ang tawag sa kanya? Eh kasi bata pa siya nang sumali sa Katipunan. Pero kahit bata, astig at palaban, parang sili, maliit lang pero maanghang. Ang pamilya niya, active sa rebolusyon. Yung bahay nila, naging tagpuan ng mga Katipunero. Imagine mo yon, parang H Q ng mga mandirigma, pero bahay lang nila. Pero syempre, delikado. Nahuli siya ng mga Kastila. Bata pa, oo, pero hindi siya bumigay. Hindi niya itinuro kung sino ang mga kasama niya sa Katipunan. Hindi siya nagturo kahit anong pilit. Eh anong nangyari? Ayun, binaril ng mga Kastila. As in, pinatay siya. Isipin mo, batang dapat naglalaro, nag-aaral, nagtatampisaw sa ulan. Pero ang ending, naging martir ng bayan. Ang bigat nun, kasi isipin mo, tayo ngayon, ang iniintindi, load, M L, TikTok, at allowance. Pero siya, kalayaan ng buong bayan ang iniisip niya. Kaya kahit hindi sikat si Siling Bata tulad ni na Bonifacio o Rizal, dapat kasama siya sa mga bida ng kasaysayan. Kasi pinakita niya na hindi basehan ng edad para maging bayani. Kahit bata, pwedeng gumawa ng malaking bagay para sa bayan. Siya si Patricio Dionisio, ang batang Katipunero ng Bulacan. Siling Bata! Kung nagustuhan mo ang kwento ni Siling Bata, huwag kalimutang i-like ang video na, i-share sa tropa mong mahilig sa history. At syempre mag-subscribe para sa iba pang kwentong pambansang astig. Dahil dito, ang kasaysayan, hindi boring.